Yung nag-install na naman tayo, no? Bagong unit, no? Ayan. So dito po nakapesto yung battery ng ating Giorno. Ayan. Yung bagong modelo ng ano, no? Ayan, yung pesto. Tapos, yung pinaka-takip niya po, no? Ayan. Baka magkamali kayo sa bunot, no? Hindi po hinihila diretso yan, no? Hilahin nyo muna sa taas. Dito. No, sa taas. Ayan, dalawa. No? Dalawa sa kabila. Bali, apat. Pagka umangat na, hilahin nyo pababa. Okay? Lagay natin, no? Yan. Okay na. Ito yung dalawang tornilyo sa taas. Ito, Philip. Tapos, ito, dalawang
Kaya siguro may
dalawa siyang push pin. Okay? Sa ilalim naman to. Sa may ilalim. Ito.
Pagka
Ayan. Para hindi kayo malito, no? Sakaling may mapadpad sa inyong Giorno, okay? Ayun. Yan. Dapat na yung tatanggalin nyo para makita nyo yung battery, okay? Yan. Share na lang po ng ating video, no? Yan. Activate na. Okay.
Na kinakabahan din ako.